Muntikan pa, mga kaboards.
Ayan oh, magjowa. Magjowa. Ito yung isa, yung kabit. Ayan. Ito yung seaman, ito yung ano, barangay tanod. Mga kabords, may bonus kaming ibon. Ayan, ayan na, kuha dyan kay. Ayan. Oh, may bonus kaming ibon. Mga kabords, bukod sa bonus na aming nakuha, meron na naman kaming nakitang pamasko. Yun ang laki oh, bahay pukyutan oh. Yun ang laki oh. Yun, what's up? Magandang hapon, mga kabords. Kamusta? Namiss ko po kayong lahat dyan. Medyo matagal nang di nakapag-upload ng videos. So, ngayong araw po mga kabords, ang gagawin po namin ay ano, manguha kami ng takdong. Kasi palaging umuulan, kaya di kami makapag sisid sa ilog kasi ano, palaging bumabaha. So, kami yan dito na po sa ano, medyo malapit na kami sa maraming kakahuyan kung saan ano, maraming mga takdong. So sana suportahan nyo pa rin yung channel ko mga kabords. Sana di kayo magsawang ano, manood at sumuporta sa aking mga videos. So ito yung mga kasama ko mga kabords, ano, bali tatlo lang kami. Doon yung isa sa huli. So let's do it. Ayan mga kabords, andito na kami. So meron na ako nakita. So ayun oh, nakadikit siya oh. 1-0 na oh. Yun oh. 1-0. Okay. Okay yan. Ang laki pa naman niya mga kabords. Yun, ang laki niya. So <clears throat> pakita mo na. Pakita mo na. Yan oh, laki oh. Charan. So maghanap pa muli. Kita yung kasama ko. Ayun, laki niya oh. Charan. Laki. Yan. Nakadalawa na.
Mga kabords, takdong na naman. Oo. Yan oh. Ayun, nahulog. Ano yan?
Oh?
Nahulog.
Bro?
Asa?
Oh.
Ay, ito. Yan. Yan. <laughs> Yan na naman mga kabords. Takdong na naman. So. Ay. Yan. Charan. Ang laki nila at ang tataba ng mga takdong dito mga kabords. Ayan, meron na naman mga kabords. Dalawa to mga kabords. Hindi makita. Antayin na lang natin makuha siya. Para makita nyo kung gaano kalaki. Yun. Charan.
Meron pa, ano lain?
Nasaan na yun? Yan o. Diba? Asan yung isa, Nay? Yung nakita mo, Nay? Ah, ayun. Nakadikit lang siya dyan sa ano, oh, puno, oh. Dinaanan ko lang to, ah. Ayan, oh. Eh, di makita kasi ano, sa araw. Ayan, oh, laki niya, oh. Charan. Ayan, ayan, oh, laki, oh. <laughs> Nako. Sarap nito mamaya. Ayan, ay.
Nang sa mo?
Oo. Mga kabords, may bonus kaming ibon. Ayan. Ayan na. Kuha dyan, eh. Ayan. Oh, may bonus kaming ibon mga kabords. <laughs> Hinabol din ni Jackie. Akala ko ano yung ano. Oh. Nako. May bonus na kami. Oh. Oh, ayaw na niya eh. <laughs> Lumipad dyan, tapos binaril ni Ricky. <laughs> Tinamaan. <laughs> May bonus pa. Tumalon ako dyan, oh, ang lalim pala. Takdong. Ang galing nun ah. Yan, sangit. Yan. Asa? Oh, ngara ganta. Ngara ta. Mga kabords, bukod sa bonus na aming nakuha, meron na naman kaming nakitang pamasko. Yun, ang laki oh, bahay pukyutan oh.
Yan, ang laki oh.
Kita.
Nako. Balikan na namin to sa susunod na araw. You know?
Uy.
Yan, abangan nyo po yung episode dito. Kasi babalikan namin yan pag di kami maunahan. Yun, ang galing. Aba, buenas tayo ngayon ah. <laughs> Yung tatlong aso, hindi talaga ito magpapahuli. Ayun oh, takdong oh.
Kukakat anak.
Ay, di makita.
Di makita.
Ang ano, ang tayog. Kaso natatakot ang umakyat kasi andyan lang yung bahay pukyutan oh. Ayan oh.
Kuhito na lang.
<gasps> Tingnan lang, akyatin ko lang to dahan-dahan.
Kuhit nga taas.
So, ayan yung bahay pukyutan oh. Nakakatakot oh. Anay, hawakan mo nay. Akyatin ko yan nay. Huwag, ay, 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 ay.
Hindi makita.
Sige lang.
Oh, di makita.
Umuga. Kurang ho. Takdong yun. May takdong nahulog.
Di mo to. Luyo? Luyo to. Ay, nahugan dito.
Ayun oh.
Nahugan dito.
Mo ne?
Oo.
Ay, salamat.
<laughs>
Ayan. Buti hindi ako umakyat ng tuluyan.
Nahugan dito na. Nabira siguro ang kuan ba?
<laughs>
Kana ay, bagon.
Sabot na.
Di abot.
Ako'y kuhit be.
Abot ni. Tara, oh.
Asan to?
Kita nga sa to, wala ko makita. Ano to eh?
Ayan na. Okay na rin to. Oh. Meron pa dong isa.
Ah.
Ayan yung isa oh. Ayun. Ayan. Ayan na, nasa taas. Akyat naman ako, akyat naman. Kanina di yun natuloy ang akyatan ngayon. Baka tuloy na talaga to.
Tuloy na, matuloy na. Di makita, di makita.
Ayan pa oh, ang laki oh. Meron pang isa dito. Ang laki niya.
Naman.
Nandito. Nandito lang sa baba. Unahin ko muna ito sa taas.
Ah.
Ah. Woo. Ayan oh. Siran. Isa.
Yun.
Op, ala, ang dulas. Ala.
<clears throat> Asa man usa?
Kabards, ang laki niya oh. Sige. Yun. Hulog. Nasaan na yun? Yun oh. Parang may itlog to ah. Tingnan niya natin. Baka nang itlog. Ay, wala. Baka may kasama pa to dun. Sa taas. Andyan sa mataas. Hindi siya makita ng pag ano. Hindi siya makita sa camera.
Hulog.
Ayaw niya talaga. Aray ko.
Liganan ko no.
Sakit sa mata.
Zoom.
Tinamaan pa yung mata ko. Ay.
Bro.
Yan siya. Nahulog din siya. Naman, ayan naman naman. Ang laki niya oh. Aray ko. Ay, ayaw niya mahulog ah. Yun. Ah, yeah. Okay. Whew. May nakitaan pod sila dito mga kabirds. Nya dire pod naasag nakitaan. Yun siya. Ah. Ayun oh. Ay, di makita. Ah, kita pala.
Mabot pa dili.
Ang laki niya na.
Si Manoy pagiging kuhit. Uyog man. Tara.
<laughs> Ang asan na rin ko ita. Churan. Shh! Langas. Churan. Asan?
Ay, ubos ra di kayo.
Ay, sus, ubos ra di kayo.
Mabot ra.
Ni, kuita na lang.
Wait na kay bisag kabuton.
Na lang.
Oh, yan ko. Putol putol.
Labay na na bati mo na ang kuhit na eh.
Labay din.
Lutay mo na eh.
Lutay kayo.
Ah.
Putol putol 100 sa pag
Mga kabers. <laughs> Andun oh. Ano, ang tayog. Tapos meron pa dyan. Ayan. Tapos meron pa dun oh. Bali tatlo yung nakita namin.
Ikaw nakatkat.
Akyat na naman.
Oo. Muntikan pa.
Muntik na. Oh, meron pang isa. Ayos ah.
Apat nga, apat.
Bali apat na. Oh, dalawa pala to.
Duha lagi, ingon bitaw ko simo, usa o duha. Kay murag duha akong nakitaan ba.
Ah. Magjowa. Oo. Magjowa. Oo. Magkatabi pa yung dalawa.
Malilima mga kaboards.
Ayan oh. Magjowa. <laughs> Ito yung isa, yung kabit. Ayan. <laughs> Ito yung seaman, ito yung ano, barangay tanod. <laughs>
Ito.
Oh, meron pa. Bali dalawa din dito. Dalawa din. Aba, ayos ah.
Ayos ah.
<laughs>
Dami.
Dapat dire si boss.
Siguro ano, nag-away kasi ano eh, magkabilaan eh. Isa. Siguro, nagtampo. Ayan. <laughs> Nagtampo yata. Andyan yung isa oh.
Wala na, baba.
Oh.
Ayun. Yun pa oh.
Man.
Yun sa dulo oh. May isa pa doon, yun oh.
Nasaan?
Sa dulo.
Mo gapon nga kahoy.
Oo.
Wait lang.
Yun oh. Layo nga lang.
Asa na?
Doon, doon. Yun.
Puro ay. Sanga. Punhan. Kuhit ta lang. Kuhit ni mo na kay kuhit. Huwag na ra banday.
Ayan, ang laki.
Baka dalawa din yan.
Baka meron din doon kasama. Tignan natin. Wala.
Yun ka-boards.
Yan.
Na ano niya na, nakuha na.
Lang taas pala dito, no? Tumoy man dahil kayo ay.
Ano re? Asang to banda dire?
No, kuhita na.
La.
Ay?
Nadiri oh, kining isa nga. Kining kahuya ba?
Kini?
Klaro na oh.
Worth it yung pag-akyat ko dito. Isa lang yung nakita namin. Pero pagdating sa taas, anim pala.
Yun pa yung isa.
Ay, pero ay.
Yeah.
Oh.
Ayan guys, no?
Ikaw na.
Ito, wala itong kasama. Wait lang, ako lang po.
Ikaw na yung kuha.
Ayun, ito pa. Jackpot na naman. Meron na naman isa.
Oo, turo ay.
<laughs> Ayos ah. Magkatabi lang sila dito ah.
Buhok.
Wala.
No?
Ayaw.
Ayaw niya. Ba't ayaw mo? Aray ko, ito ko pulubot.
Labuan.
Buhi, siya di mahog. Dapat yung matang gitigbas na ipagkumbayad niya na, imong giputol ba?
Ah.
<laughs> Imong giputol ang punuan.
Ay, yaw mo kita.
Berang usad ay.
Mga kabobs na.
Mga birds. Berang usad ay.
Ayun. Yun, nasa puno ng ano.
Aw, naman di ko eh.
Meron pa yan.
Siya dan.
Taas.
Nasalo.
<laughs>
<laughs> Aba, binis na yun ah. Ayos dito ah.
Daghan ri.
La.
Di kabot.
Hindi ka abot. Ay! La.
<laughs>
Naman. Ayos to ah. <laughs> Aba, binas na si ano, ni Idli.
Dito na naman sa baba.
Andito na naman, babalik dalawa na. <laughs> Ayun oh. Wow, yan oh, laki niya oh. Saan yung isa? Ayun yung isa oh.
Isa.
Ayun oh. Charan, nahulog na yun.
Lah,
Dalawa. Yes ah. Ayos dito yung mga takdong mga kabards kasi pag makakita ka ng isa, meron pang extra na isa, balik dalawa. So kung magkataon, aabot pa ng tatlo, lima.
dito na naman ah.
Ayun, nahulog. Yun! <laughs> Ayos ah. <laughs> Baka meron pa. Tingnan natin. Dito. Bali tatlo pala yun dito kanina.
Oh.
Ayun oh. Oh, di ba? Pang-apat na to. Kasi dyan yung pangatlo kanina. Oh, di ba?
Meron pa isa.
<laughs> Meron pa? Asan?
Meron pa isa.
Asan? Hindi ko nakita. Meron pa ba?
Hindi mo nakita?
Hindi. Takdong ba yan?
Ay, hindi na.
<laughs> Nalito ko lang eh. Nagkakatoo nga yun. Sinabi mo na meron pang isa. Asan na yun? Hindi ko nakita. Oh, yun. Yun. Panglima. Panglima. Andyan yung kanina oh.
Daga na, daga na.
Yung tatlo.
<laughs>
Eh, nahiya ako sa'yo. Galing mo magtago. Pero hindi ka pa rin kaligtas sa aking paningin. Char. Araw. Asang usad? Yun.
Kauban.
Wala siyang kasama. Lonely. Lonely boy.
Lonely.
Ra. Oo.
Dako. Hala, ducks. Ducks ya, ducks. Iyan. Nahiya ako sa kanya. Maliit pa siya pero pwede na. You know. Baka meron pang iba. Di nga ako nagkamali. Meron pang ang isa. Ayan oh. Ayan. Ay, nahulog. Baka meron pang isa. Yun. Andito nga mga kabords. Ayun oh. Ang laki niya oh. Eh, asan na yun? Laki niya.
Ibo.
Yun oh.
Oo.
Napa diha? Yun, hulog. Ang kini Andre, ay saan ni pagkuha? Luno? Luno. Sige, hagis mo. La.
Kamot. Sige lang ay.
Ayan oh, kawa. Wala na, wala na shell. <laughs> Basag.
Sige.
Yung isa nasa taas.
Nagsalit pa.
Akala mo ha?
Abot lagi na.
Ayo, puspos eh. Ah, ako sa ning kong sad.
Abot lagi Ana, pero
Di na na maigo eh.
maigo.
Napad?
Gamay.
Be. Uy, unot. Kat na pod. Ya.
Laya ba yan na?
Balik na.
Imong kita makan.
Ano kailangan? Nga pagyat.
Bali na, tay, tumoy-tumoy ra ba?
Bakulay. Yan, dalawa.
Uy, mahog na dre.
Diya, mama. Hulog. Isa. Okay. Dakpan oy.
Ah.
Sige. Sige. Oh.
Okay na?
Okay na. Tarsier na ni ay. O tarsier unggoy.
Unggoy. Dol-dol mo pod.
Oy. <laughs> Pero mo unggoy gwapo. Ah, nay.
Okay na. May isa pa kaboards, mga kaboards.
Mga kaboards.
Ayaw pa mahulog. Pikas. Pikas nga man to. Oh, bali. La. Muragig unggoy.
Sudan. Purya, purya. Purya kabali. Oh, di ba?
Yun.
Ayan. Meron na naman isa. Gikuhit na lang mo kay gikapero gatkat. Okay. Ubay-ubay dyan. Meron pang isa, yung yan yung ano, gikumbayutan ako gaina. <laughs> Meron pang isa doon. Hindi talaga siya nahulog. Iba pala yung nakuha ko. Ay, pabalik-balik. Niragadi ko maambak kasi nga pilain. Ah,
Okay na. Tara. Tapos.
Dalawa. Maliit lang yung isa. Okay. Da. Di man to na tugpa ang dako. Dara day. Di isa maliit. Okay. Tuloy balik kay para mudako pa ni. Yun oh. Yeah.
Agay, agay.
<laughs> Hello. Halika.
Dako ane. Lah. Yeah. Daghan na? Isa na? Ba, marami na mga kabords oh. <laughs> Ito ara lagi. Ito ara. <laughs> Last na lang ang tatang lupad. Yun, what's up mga kabords? Pauwi na kami. Hindi namin namalayan na yung oras. Ano? Alas 5 na pala ng hapon. So, marami sana kaming mahuhuli pa sana. Kaso, wala na eh. Kailangan namin umuwi kasi meron pa kaming hayop na ano, asikasuhin. So, ito yung huli namin mga kabords. Ayan oh, ito yung takdong. Diba ang dami? Tas, yung ano na, yung bonus natin oy. Ay, yung bonus namin no, malaking ibon. Tapos, meron pa kaming babalikan doon na ano, bahay pulupukyutan. So, sa susunod na araw na yon. Kasi ano, tag-ulan pa. Kumakain ba kayo ng takdong mga kabords? Laway-laway ano mga kabords oh. Oh, dagharaw. Daghan kayo, daghan kayo. <laughs> So kung hindi lang kami na bitin sa oras, baka mapuno pa namin yung ano, lagayan namin. Maraming maraming salamat mga kabords sa pagsuporta nyo sa video ko. So, bye bye po.